Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Ang pahayag ni Draymond Green at Jordan Bell, yan ang ating pag-uusapan sa video nating ito. So sa katayuan ng Golden State Warriors ngayon mga kaibigan ay talagang may iilan na lang ang naniniwalang kaya pa nilang gumawa ng malaking bawi sa mga laban na darating pa sa kanila. Literal na kini-question na ng karamihan ang kakayahan ng buong Golden State Warriors team. Sari-sari ang naglalabas ang opinyon ng mga fans tungkol sa G S W this season. Marami ang nagsasabing di daw makakapasok ang Warriors sa playoffs. Dahil totoo naman at hindi natin maitatanggi na talagang hirap manalo ang Golden State Warriors sa bawat laban dahil sa malaking problema nga nila pagdating sa depensa. Kung opensa ang pag-uusapan, mukhang palag naman sila ang dapat pagtuunan ng pansin ang depensa para malimitahan ang opensa ng anumang team na kanilang makakabangga. Na matatandang tinalo lang sila ng Memphis Grizzlies na wala ang mga iilang star player ng koponan, ang daming injured pero di pa rin nila kayang lusutan. Ayon nga kay former Defensive Player of the Year Draymond Green, pagkatapos matalo sa Grizzlies, ay kumbaga kung ganon kahina ang kanilang depensa at pangit na laro ay talagang mahihirapan sila this season. Punto niya may kalalagyan silang di maganda mga kaibigan. Well, si Dray na mismo ang nagsabi, dahil dito ay aasahan natin ang malaking adjustment sa depensa nila sa mga laban na darating pa sa grupo. Para sa akin kailangan na talagang masolusyonan na ang kanilang malaking problema ngayong season sa lalong madaling panahon, dahil kung hindi ay mukhang matutuloy ang sinasabi nilang hindi makakapasok ang Golden State Warriors sa playoffs. Kayo, anong masasabi nyo dito? Mag-comment lang. Samantala dito naman tayo sa sinabi ni Draymond Green patungkol sa trade rumors na kumakalat ngayon sa Warriors na mismong siya ay alam niyang kabilang ang kanyang pangalan na ititrade nga daw. Ayon kay Green mga kaibigan ay kumbaga hindi naman masisisi ang iilan sa kung ano ang gustong mangyari para sa kanila tungkol sa nangyayari ngayon sa Gold-Blooded. Sa madaling sabi walang opinyong mali, lahat ay valid naman at kusang tinatanggap at tatanggapin mga kaibigan. Ngunit ani ni Draymond ay alam na daw ng kanilang new G M kung ano ang gagawin bago ikandado ang trade deadline sa February ngayong taon, dahil naniniwala siyang agresibo naman daw si Mike pagdating sa usapang trade o sa kung anong trabaho meron na hawak niya sa Gold-Blooded. Dagdag ni Green dito ay kumbaga imposible na matitrade siya mga kaibigan. Base sa sinabi ng former Defensive Player of the Year ay mataas ang kumpiyansa niyang hindi siya malilipat ng ibang team ngayong season. Para sa akin imposible naman talaga na pakawala ng Warriors si Draymond kasi alam naman natin noon pa lang kung ano ang ginagawang ambag ni Green sa team bawat season na nagdaan, pero yun nga malay pa rin natin dahil parehong alam nating lahat na business ito. Kayo, anong masasabi nyo tungkol dito? Mag-comment lang po. Ngayon ay dumako naman tayo sa pahayag ng ex-Warriors player Jordan Bell sa kanyang latest interview. Ito ay patungkol po sa totoong ugali meron si Stephen Curry mga kaibigan. Ayon kay Bell ay napaka-humble nga daw ni Steph, parang hindi nga daw alam ni Curry kung sino siya at ang kanyang abilidad ang pagiging greatest shooter of all time ay kumbaga hindi niya ito binabandera.
Humble lang na parang walang aninong GOAT shooter at sa kung gaano siya kahusay maglaro, dito talaga siya hinahangaan ng maraming fans ang kanyang napaka-humble na ugali, dyan din kasi natin masusukat ang tunay na galing ng isang atleta. Kayo mga kaibigan, anong masasabi nyo kay Steph? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe kung hindi ka pa nakakasubscribe sa ating channel bilang suporta. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.